Alright, mga katalak, if it's not a yes or a no, it's me, Carla Talakera. And eto na nga, I'm so excited dahil meron tayong special guest today na talagang hot na hot na i-expose ang isang issue. Madam C, are you ready? If you're ready, I'm ready. Okay, ladies and gentlemen, presenting our special guest for today, Madam C.
Salamat, Carla.
Okay, ito po, diretsahan na po ha. Ano po ba itong hot na hot na issue na gusto ninyo ng justice?
Tungkol ito sa isang babae na ume-eksena sa asawa ko at binibrainwash pa ang anak ko.
Ako, itago po natin sa pangalang
Felma Ruiz.
Felma Ruiz.
So, I'll email you the contract para mabasa mo agad. If ever may questions ka, just let me know so I can call you. Pwede ka na magstay dito.
Yung payment ko din, ide-deposit ko na lang sa'yo.
No rush, okay? Wait lang. Thank you.
Receive na lang po.
Okay.
Thank you, sir.
For you.
Huh? Bakit?
Pa-welcome gift. Lahat ng bago kong tenants, may welcome gift. For you.
Okay.
Okay, kaya.
Thank you. Pero alam mo, hindi mo naman kailangan gawin to. Excuse me.
Okay ka lang ba?
I'm okay.
Labas lang ako sandali. Kausapin ko yung admin. Sabihin ko rin na may bago akong tenant. Congrats!
Felma Ruiz.
Huling-huli ko na siya na tinatagong asawa at anak ko. Nandiyan ang video, panoorin niyo. Hindi bale! Hindi ako baliw, ha?
Ay, skandalo!
Hindi baliw ang tawag sa pinaglalaban yung karapatan ko!
Teka nga, ba't ka ba nag-video? Itigil mo nga yan!
O, di ba? Okay. Parang pinipigilan ako mag-video, palibasa guilty.
God, naku po, sandali lang ha. May I ask, Madam C, nasaan po ba ang jowa niyo ngayon?
Ayun. Eh di nandun, kay Felma Landi.
<laughs> Mga katalakera, Felma Landi. Oh, Madam C, I love it. Sobra. Ano po ang masasabi ninyo, mga talakera-talakera? Felma Landi.
Aba, wait lang ha. Naku talaga naman ha, ang strong words ng ating mga reaction. At meron dito, galing kay Talakera Melody. Ang tindi at ang landi naman ng Felma na yan. #FelmaLandi. Ah, strong words po talaga.
Langya kayo. Hindi malandi yung nanay ko, yung asawa mong lumapit sa kanya.
Marinig ka ni Tetay. Nasa CR yung anak mo.